Matagal bago pa man sinakop ni Alexander the Great ang Egypt, bago pa man itinayo ang dakilang lungsod ng Alexandria, may isang syudad na tinaguriang pintuan ng Egypt patungong kalakalan ng dagat. Ang Heracleion, kilala rin sa pangalang Thonis, ay isang lungsod na umusbong sa bibig ng Nile River. Doon namayani ang kasaganaan, pananampalataya, at hiwaga. Ngunit sa hindi inaasahang panahon, ito ay naglaho hindi sa lupa kundi sa ilalim ng dagat. Ang Heracleion, o Thonis sa wikang Ehipsyo, ay isang sinaunang lungsod na matatagpuan noon sa baybayin ng Mediterranean Sea. Ito ay malapit sa bukana ng Nile Delta. Isa ito sa mga pangunahing lungsod ng sinaunang Egypt at mahalagang daungan para sa mga dayuhang mangangalakal mula sa Greece at iba pang bahagi ng mundo. Ayon sa mga sinaunang manunulat gaya nina Herodotus at Diodorus Siculus, ang lungsod ng Heracleion ay kilala bilang lugar kung saan unang tumuntong si Heracles, kilala rin bilang Hercules sa mitolohiyang Romano, sa Egypt. Dahil dito, ipinangalan sa kanya ang lungsod. Dito rin itinayo ang isang dambuhalang templo na inalay kay Heracles. Maliban sa kanyang koneksyon sa mitolohiya, naging makapangyarihan ang Heracleion sa mga huling siglo ng Pharaonic Egypt. Lalo itong umunlad sa panahong naging masigla ang kalakalan sa pagitan ng Egypt at Greece. Ang mga daungan nito ang naging bukas na pintuan para sa mga dayuhang barko na naghahatid ng mga kalakal tulad ng alak, langis ng olibo, at mga keramiko. Bilang kapalit, dinadala naman ng mga mangangalakal ang mga produktong Egyptian gaya ng butil, lino, at papyrus. Hindi lamang ekonomiya ang pinatibay ng Heracleion. Isa rin itong sentro ng pananampalataya. Ang pinakatanyag na estruktura sa lungsod ay ang malaking templo ni Amun-Gereb, isang lokal na anyo ni Amun, ang pinakamakapangyarihang diyos ng sinaunang Egypt. Sa templo ring ito idinaraos ang mga sagradong seremonya, kabilang ang ritual ng pagpapakasal ng mga pari sa diyosa na si Isis tuwing pista ng paglulubog ng Nile. Dahil sa kanyang posisyon sa pagitan ng dagat at ilog, itinuturing ang lungsod bilang sagradong lagusan patungo sa kalangitan at kabilang buhay. Naniniwala ang mga Ehipsyo na ang mga kaluluwa ng mga namatay ay dumaraan sa Heracleion patungong kabilang buhay. Ngunit paano nga ba naglaho ang isang lungsod na dating sentro ng kalakalan at pananampalataya? Ayon sa mga arkeologo at geologist, ang pagkawasak ng Heracleion ay dulot ng kombinasyon ng natural na kalamidad, paglubog ng lupa, subsidence, pagtaas ng tubig dagat, at marahil ay isang malakas na lindol na sinundan ng tsunami. Unti-unti, ang buong lungsod ay nilamon ng dagat. Sa paglipas ng panahon, natabunan ito ng putik at mga deposito mula sa Nile, at kalaunan ay tuluyang nawala sa mga mapa at alaala. Sa loob ng higit sa 1,200 taon, ang Heracleion ay naging alamat na lamang. Binanggit ito sa ilang sinaunang teksto, ngunit hindi malinaw kung tunay nga bang umiral ito. Maraming iskolar ang naniwala na kathang-isip lamang ito, isang alamat ng nakaraan.
Noong 2000, sa pamumuno ng French marine archaeologist na si Franck Goddio, natuklasan ang Heracleion sa ilalim ng Mediterranean Sea, mga 6.5 kilometers mula sa baybayin ng Alexandria. Gamit ang advanced sonar technology at scuba diving equipment, natagpuan ng grupo ni Goddio ang mga guho ng mga gusali, estatwa, alahas, barya, sisidlan, at mga sinulat sa hieroglyphs. Lahat ay nakabaon sa ilalim ng dagat sa lalim na 30 talampakan. Isa sa mga pinakakilalang natuklasan ay ang dambuhalang estatwa ni Hapi, Diyos ng pagbaha ng Nile, na gawa sa pulang granite may taas na higit sa 16 na talampakan. Kasama rin sa mga natagpuan ang mga inskripsyon na nagpatunay na ang Heracleion at Thonis ay isa lamang na lungsod, dalawang pangalan para sa isang sentrong komersyal at relihiyoso. Batay sa mga natuklasang artifacts, malinaw na may mataas na antas ng pamumuhay ang mga taga-Heracleion. Ang lungsod ay puno ng mga palasyo, dambana, mga paliguan, at mga pasilyo para sa mga ritual. Nakita rin ang mga barkong panlalawigan na ginamit para sa kalakalan at seremonya. Ayon sa mga pagsusuri, higit sa 70 barko ang nakabaon sa ilalim ng putik, patunay ng masiglang gawaing pandagat sa lungsod. Ang mga gintong alahas, inukit na amulet, at mga sisidlang seremonyal ay nagpapakita ng yaman at lalim ng relihiyon ng mga naninirahan doon. Ang mga butil ng pagkain, sisidlang may langis at alak, at kagamitang pandigma ay nagpapakita naman ng malawakang pakikipag-ugnayan ng lungsod sa iba't ibang bahagi ng Mediterranean. Sa kabila ng mga natuklasan, marami pa ring tanong ang hindi nasasagot: ano ang eksaktong sanhi ng paglubog ng lungsod? May nakaligtas ba sa sakuna? Ilan pa kayang mga lungsod sa Nile Delta ang nakatago sa ilalim ng dagat? Ayon sa mga eksperto, posibleng ang biglaang paglubog ay sinabayan ng political turmoil sa huling bahagi ng Pharaonic Egypt. Sa panahong iyon, humina na ang kapangyarihan ng mga paraon, at dumarami ang mga dayuhang impluwensya mula sa Greece, Persia, at kalaunan ay Rome. Ngayon, ang mga natuklasan mula sa Heracleion ay ipinamamalas sa mga museo sa buong mundo. Ang ilan sa mga artifacts ay itinampok sa eksibisyong Sunken Cities, Egypt's Lost Worlds, na umikot sa Europe at Amerika. Sa bawat ekspedisyon ni Franck Goddio, mas lalo pang lumilinaw ang larawan ng isang lipunan na masigla, masalimuot, at misteryoso. Ang Heracleion ay paalala na kahit ang pinakadakilang lungsod ay maaaring mawala sa isang iglap. Ngunit ito rin ay patunay na ang kasaysayan ay hindi nawawala, minsan ay natatabunan lamang ng panahon at kailangang hukayin, saliksikin, at muling buhayin. Sa unang bahagi ng ating kwento, natunghayan natin kung paano naging makapangyarihan at masigla ang lungsod ng Heracleion. Isang sentro ng kalakalan, pananampalataya, at ugnayang pandaigdig. Ngunit sa kabila ng kasaganahan, dumating ang panahong ang lungsod ay nilamon ng dagat. Ngayon, ating sisilipin ang pang-araw-araw na buhay ng mga naninirahan dito, at kung paano unti-unting naglaho ang isang dakilang lungsod.
Ayon sa mga natuklasang kagamitan, estatwa, at mga labi ng gusali, malinaw na ang Heracleion ay tahanan ng iba't ibang uri ng tao, mga Ehipsyo, Griego, mangangalakal, pari, at marahil ay ilang dayuhang naninirahan. Ang lungsod ay puno ng komersyo at aktibidad sa bawat sulok. Ang mga kalye ay masisikip ngunit buhay na buhay, ang mga pamilihan ay abala sa kalakalan ng tela, alak, langis, pampalasa, at palay. Ang mga aristokrata ay naninirahan sa malalaking tahanan na gawa sa bato, may sariling hardin at mga aliping tagasilbi. Sa kabilang dako, ang mga ordinaryong manggagawa at mangangalakal ay nakatira sa mas simpleng mga bahay na gawa sa putik at ladrilyo, malapit sa mga daungan. Bagamat walang ebidensyang tiyak tungkol sa mga paaralan, naniniwala ang mga iskolar na ang mga anak ng mayayaman ay tinuturuan ng pagbasa at pagsulat gamit ang hieroglyphs o demotic script. Ang relihiyon ay sentral sa kanilang buhay, lahat ng aspeto ng pamumuhay ay konektado sa mga Diyos. May mga pagdiriwang na iniaalay kay Isis, Osiris, at Amun. Laganap din ang pagkakaroon ng mga amulet at inskripsyon sa katawan, tahanan, at mga bangka bilang pananggalang sa mga espiritu at malas. May mga musiko, mananayaw, at mga tagapagsalaysay ng alamat na nagpapasaya sa mga pagtitipon. Isa sa mga pinakakapuna-punang bahagi ng Heracleion ay ang kalakalan nito sa mga bansang Griego. May mga inskripsyon sa wikang Griego at mga estatwang malinaw na may estilong Hellenistic. May mga barkong mula sa Athens, Rhodes, at iba pang bahagi ng Aegean na dumarating upang makipagpalitan ng kalakal. Ang Heracleion ang nagsilbing unang hintuan bago makapasok ang mga dayuhan sa loob ng Egypt, dahil dito nila isinasagawa ang mga ritual ng pagkilala sa mga Diyos ng Nile bago payagang makapasok sa loob ng kaharian. Ang templo ni Amun ay itinuturing na puso ng lungsod. Sa loob nito, isinasagawa ang mga sagradong ritual gaya ng oracle consultation, kung saan hinihingi ang gabay ng mga Diyos bago gumawa ng mahahalagang desisyon, tulad ng paglalakbay o digmaan. May mga ritual na iniaalay kay Osiris, ang Diyos ng kabilang buhay. Ang mga seremonyang ito ay ginaganap tuwing pag-apaw ng Nile, na itinuturing na banal na kaganapan. Naniniwala silang sa bawat pagtaas ng tubig ay sumasama rin ang biyaya ng mga Diyos. Sa kabila ng kasaganahan, nagsimulang makaranas ng sakuna ang Heracleion. Ayon sa pagsusuri ng mga geologist, ang lupa sa ilalim ng lungsod ay yari sa malambot na sediment na madaling lumambot kapag nabasa. Sa tuwing bumabaha ang Nile o lumalakas ang ulan, lumalambot ang lupa at unti-unting lumulubog ang mga gusali. May mga ebidensya rin ng seismic activity, mga lindol, na maaaring naging dahilan ng biglaang pagbagsak ng mga estruktura at pagbuka ng mga lupa. Sa ganitong paraan, ang mga gusali ay gumuho at tinabunan ng tubig, putik, at mga debris. Unti-unting nilamon ng dagat ang kabuuan ng lungsod, hanggang sa ito'y tuluyang maglaho. Ipinapalagay ng mga eksperto na isang malakas na lindol ang naging huling dagok sa Heracleion. Sinundan ito ng liquefaction, isang proseso kung saan ang lupa ay nagiging parang likido sa ilalim ng matinding pressure.
Sa loob lamang ng ilang oras o araw, maaaring gumuho ang buong lungsod at bumaon sa dagat. Ang mga barko, templo, at estatwa ay natagpuang tila nakapako sa pagkakabagsak, tila naiwang hindi nagalaw mula noong trahedya. Ibig sabihin, mabilis at marahas ang nangyaring sakuna. Walang sapat na oras ang mga mamamayan upang lumikas o iligtas ang mga mahahalagang gamit. Pagkalipas ng ilang siglo, nalimutan na ng mundo ang Heracleion. Nang sakupin ni Alexander the Great ang Egypt at ipinatayo ang Alexandria noong 331 BC, dito na nagsimulang lumipat ang sentro ng kalakalan at pamahalaan. Ang Heracleion ay naging usap-usapan na lang sa mga alamat at kasulatan. Hindi ito muling nabanggit sa mga mapa. Sa katunayan, maraming iskolar noong 19th century ang naniniwalang kathang-isip lang ito, isang alamat ng mga Ehipsyo at Griego. Mahigit isang milenyo ang lumipas bago muling nasilayan ang Heracleion. Ang ekspedisyon ni Frank Goddio noong taong 2000 ang nagbukas ng pinto sa nakaraan. Sa bawat pag-ahon ng artifact mula sa ilalim ng dagat, muling nabubuo ang larawan ng isang dakilang lungsod na nawala sa kasaysayan. Higit sa 60,000 square meters ng guho ang naitala, kabilang ang 70 barko, 700 anchors, 64 na estatwa, at daan-daang pilak at gintong barya. May mga inukit na tabla, sisidlan ng alak, at mga inskripsyon na nagpatunay sa ugnayan ng Heracleion sa buong Mediterranean world. Ang mga natuklasan ay ipinapakita ngayon sa mga eksibisyon sa buong mundo. Hindi lang ito patunay ng galing ng mga sinaunang Ehipsyo sa arkitektura at kalakalan, kundi paalala rin na maraming bahagi ng ating kasaysayan ang hindi pa lubos na nalalaman. Ang Heracleion ay nagsilbing mata ng kasalukuyan sa nakalipas, isang buhay na alaala ng panahon ng kagandahan at trahedya. Ang Heracleion ay hindi lamang isang kwento ng pagkawasak. Isa itong paalala na ang kasaganaan at kapangyarihan ay hindi permanente. Maging ang pinakamalalakas na lungsod ay maaaring maglaho sa isang iglap. Ngunit sa bawat pagguho, may pagkakataong muling tuklasin ang katotohanan, muling itayo ang mga alaala mula sa abo ng kasaysayan. Sa ilalim ng dagat, sa katahimikan ng lumipas, nariyan pa rin ang Heracleion, nag-aabang, nagsasalaysay, at bumubulong ng mga kwento na muling nabuhay sa ating panahon.